Isang spoiled na anak-mayaman, pinatay ang kanyang pamilya para wala siyang kaagaw sa kanilang kayamanan. Ito ang douchebag na si Alan Hruby. Sa kanyang 19 na taong pamumuhay ay nasanay siya sa buhay mayaman. Pa-party-party lang dyan, palakbay-lakbay lang sa mga mamahaling lugar, isa siyang tunay na spoiled brat. At paanong nakapag-enjoy ng ganitong klaseng buhay ang bwisit na batang ito? Dahil sa kanyang ama na si John, na isang napaka-successful na negosyante at publisher ng The Marlow Review, isang maliit pero award-winning na paper na nagre-report tungkol sa isang parte ng Oklahoma. Pero ang industriya ng publishing ay hindi na gaya ng dati at nakaramdam na rin ng paghihirap ang pamilyang Hruby. Nagsimula na silang magtipid ng kaunti. Noong Enero, ninakaw ni Alan ang credit card ng kanyang ama at nagpunta siya sa Europe kung saan gumastos siya ng $5,000. Nagtawag ng pulis ang kanyang ama at na-convict ng isang felony si Alan na nabigyan din ng probation at substance abuse counseling. Pero mukhang walang epek ang kanyang parusa kay Alan na sa gabi ng October 9th ay kumuha ng isa sa mga baril ng kanyang ama at binaril at pinatay ang kanyang nakababatang kapatid na si Catherine at pati na rin ang kanyang mga magulang. Tinapon ni Alan ang baril at pati na rin ang isang disc mula sa home security system ng pamilya at nagawa pa niya magpunta sa Dallas kung saan nagstay siya sa mamahaling Ritz-Carlton Hotel. Sinabi ng local police chief sa media na natagpuan ng housekeeper ang katawan ng mga biktima noong Lunes at noong Miyerkules ay nakulong na si Alan. Matapos siya maaresto, sinabi ni Alan sa pulis na pinatay niya ang kanyang pamilya para wala siyang kaagaw sa kayamanan at sinabi rin niya na may utang siya sa mga loan sharks. Pero imbis na ma-enjoy ni Alan ng lubusan ang kayamanan ng kanyang pamilya, sinabi ng local DA na maaaring mabigyan ng lethal injection si Alan kapag nahatulan siya ng death penalty ng estado. Ayon sa county DA, si Alan ay isang napakasamang tao at hindi imposibleng maibigay sa kanya ang capital punishment. Ang huling post ni Alan sa kanyang Facebook page kung saan tinukoy niya ang kanyang sarili bilang isang public figure na ngayon ay sarado na, ay ang mga salitang "Don't be the person to look back 10 years later regretting a decision." How very ironic.